Ayun mga idol, dito na kami sa pagdelivery namin. So pangatlong balik ko na dito sa may Porac, Pampanga na to. Siguro mga three months na siguro yun nakaraan nung nandito kami. So ayun mga idol, good morning po sa inyo lahat. So dito na tayo sa pagdi-deliver natin. Yan po yung deliver namin, mga tiles mga idol. Oh. <clears throat> Yan. So bali pangatlong beses na nga kami nag-deliver ito mga idol. Mga tatandaan nyo yung mga three months ago nag-deliver na kami dito. Kasama namin sila Idol Dogs, sila Jimboy. So si Jimboy pala mga idol ay umuwi na ng probinsya kasi may masamang nangyari po doon sa kapatid niya. Kaya yun, diyan po kami nagbababa mga idol. Oh. Kaya, sana Idol Jimboy, shout out sa'yo dyan. Sana babalik ka pa dito. At sana magkasama pa tayo ulit. Shout out nga pala dyan kay idol natin, kay Idol Cabrid at kay Mama Taba. Shout out po. G P C Backyard, Cabrid. Shout out. At kay Caroline Mix Vlog, kay Love Love, shout out dyan. Shout out sa inyo lahat. Mga kaibigan natin dyan, mga luma at bago. Kay Ma'am Stop T V and Tres Marias ng Aurora Quezon, shout out. Rolly Mix Vlog, Money Man, Boss Money Vlog, shout out. Anselmo Amoto Amora, shout out idol. Boss, shout out sa'yo boss. Mayong buntag diha. Di, di ako sa Pampanga boss oh. Sa Porac, Pampanga. Grabeng lawak ng mga lupain dito.
Grabe lawak ng ayun kalsada mga idol, oh, yung sa taas na yun, may highway oh. Diyan kami dumaan kanina. Ayun. Ayun may sasakyan na yun oh. Diyan kami dumaan kanina, pababa rito.